Oops, wag mo na scroll up mga kanegosyo. Ako nga pala si JEPOY, isang negosyante. Isa rin akong DJ at meron na akong 10 taon na karanasan na pagkalugi sa pagninegosyo. Hindi ako vlogger, hindi ako influencer, isa po akong content creator. Siguro nabalitaan naman natin mga kanegosyo na tumaas na yung minimum wage from 50 pesos sa NCR mga kanegosyo. From 645 ngayon is 695 na mga kanegosyo. At malaking epekto nito sa mga negosyante. Lalo na kung may mga tao ka, tauhan ka, na kailangan pasahurin. Nako mga kanegosyo, una kailangan magbawas ng tao. Pangalawa, bukod sa isa lang yung trabaho, kung ayaw mo tanggalin yung isa mong ano dahil naaawa ka. Pangalawa, imbis na isa lang yung job description ng trabahante mo, halos kailangan ng madagdagan. Ibig sabihin, deliver ka na rin, ikaw na rin yung sa sales, ikaw na rin sa operation, basta madadagdagan na yung trabaho mo mga kanegosyo. At mabigat to bilang sa mga may-ari ng negosyo. Kung ang stall mo isa or dalawa or tatlo ang trabahante mo, dahil sa pagtaas ng sahod or ng minimum wage increase, yung tatlo siguro isa na lang yan. Dahil ang hirap kumita. At pangalawa, mga kanegosyo, nakikita nyo yung sa likod ko, pati yung mga renta magtataas na rin yan mga kanegosyo. Domino effect yan. Tsaka syempre yung produkto or yung binibenta mo bilang may-ari, tataasan mo yan, saka ba kukuha ng pandagdag ng pangpasahod sa tao mo? Doon din sa binibenta mo, tama? So eventually, tataasan mo na rin yung presyo ng produktong binibenta mo dahil nagtaas na yung sahod eh. Pati gasolina tataas, pati yung renta, pamasahe tataas. Lahat po yan domino effect sa pagtaas ng minimum wage. Although maraming masaya sa pagtaas dahil sa mga manggagawa, pero wag nating kalimutan mga kanegosyo, is domino effect yung mangyayari sa ekonomiya niyan mga kanegosyo. Babagal yung takbo ng pera, yung ikot ng pera, at magtataasan yung mga bilihin, pati sa palengke, bigas. Kasi kapag tumaas yung isang bagay, lahat yan magtataasan.
Kaya bilang negosyante, lalo pa tayong maghigpit ng sinturon ngayon mga kanegosyo. Kung kayo na lang, kung pwede lang kayo na lang yung tumao sa tindahan nyo or store nyo at kailangan nyo tanggalin yung mga tao, gawin nyo. Kesa naman pare-pareho kayong malugi, pati yung negosyo mo magsasara. At isa pa yan mga kanegosyo, maraming negosyo ang magsasara. Baka hindi kayanin yung pagpapasahod sa mga empleyado. Ba't ako magninegosyo? Ba't ako magtatayo ng negosyo? Magkano na minimum ngayon? 700 na. Kaya mga kanegosyo, maghigpit pa tayo ng sinturon sa mga darating na buwan. Dahil domino effect yan. Lalo na sa mga renta, sa mga mall, magtataas din yan. Hintayin nyo lang. Ingat tayong lahat. Peace.